So ayan guys, good morning. So ayan, ito na nga yung ating part two para sa ating video na ang nahingi nating cuttings na Chinensis Juniper from Taiwan. So ayan guys, kung maalala nyo, December thirteen nang pumunta tayo sa Pangasinan, Calasiao, Pangasinan, kung saan dumalo tayo sa Bonsai Liga twenty twenty-four. So napanood natin doon ang ilang master natin na nag-workshop. At meron nga tayong nahinging ilang cuttings ng Chinensis Juniper. Ayan guys, kung maalala nyo rin nung binigyan tayo ni Sir Jesse De Guzman ng isang cuttings ng Chinensis Juniper. So ngayon guys, ito yung ating part two. Ayan, ngayon ay March seventeen. So yan guys, pagkalipas nga ng tatlong buwan, papakita ko sa inyo kung gaano nakarami yung ugat ng ating cuttings na Chinensis Juniper. At sa ating video nga, meron tayong limang maliliit na paso at isang malaking cuttings ng Chinensis Juniper. Ayan, ngayon nga, papakita ko sa inyo guys. Ayan. Meron nga tayo ditong limang maliliit. Kung maalala nyo sa ating video, ito yung mga yon na pinagsisiksik ko. Sa isang paso is may apat, lima. So yun guys, ito yung una guys na ating maliit na paso. Makikita niyo yung ugat niya. Ayan, ito na. Nagsilabasa na sila guys. Ayan, ito yung una. Pangalawa naman natin, ayan yung ugat niya. Ayan. Pangatlo natin, ayan. Ito wala pang sumisilip pero makita nyo, medyo healthy pa yung ating mga cuttings. May ilan lang na konti nag-brown pero healthy healthy yan. Hintay lang natin guys na may lalabas na ugat sa butas na ating paso bago natin siya i-transfer. Pang-apat naman, so merong maliliit pa to. Meron siyang may sumilip na dito pero hindi pa ganun kataba, kalaki. Panglima natin guys, ayan. Ito wala pa. Pero makikita nyo, green na green pa rin yung kanyang mga dahon. Ito guys, yung binigay ni Sir Jesse De Guzman. Ayan. Yan guys, makita nyo meron na. Buhay na buhay na siya guys. Meron nang lumabas na mga bagong ugat dito. Ngayon guys, ito yung ipapakita ko sa inyo sa tatlong buwan kung gano'n nakarami yung labas ng ugat ng ating cuttings. Bali, itong maliliit natin na cuttings is papabayaan muna natin. Hayaan muna natin siyang mag full establish bago natin siya i-transfer sa mas malaking paso. Ito naman ngayon, pwede natin i-transfer to. Ayan, lilipat natin at papakita ko sa inyo guys kung gaano karami yung kanyang ugat. Tara!
At yan na nga, nandito na nga tayo sa ating workshop area. Unang first step agad guys, ayan, aalisin na nga natin itong ating cuttings sa kanyang pagkakatanim. Yan nga, sa three months ganito na karami at kakapal ang inilabas niyang mga ugat. Yan guys, sa first time nga nating magtanim ng ganitong material, sa mismong katawan nga pala tutubo ang mga ugat nitong ating Chinensis Juniper. Na akala ko nga sa dulo o sa pinagputulan ng sanga at hindi nga pala.
At syempre, ang pangalawang second step natin, ayan, kukuha tayo ng training pot at atin na itong itatanim. At syempre, ang gamit nating medium, ayan, topsoil, black soil. Pinagbiksang natin to guys. Bago ko nga ito itatanim, ayan, napansin ko nga yung kanyang ugat masyadong mataas at marami. Ayan, naisip ko nga kahit na hindi natin ito gagawing bonsai material, ayan, gusto ko bata pa lang siya, ayan, mahuhubog na yung kanyang base o ang kanyang nibari. Dahil pag nagkataon nga pagdating ng araw, ayan, at nakapagparami na tayo galing sa punong ito, syempre, ma-harvest nga din natin tong puno na to. Kaya ngayon pa lang mas maganda matrain na natin yung kanyang nibari o ang kanyang base.
And guys, so ito na yung ating Chinensis Juniper from cuttings. Ayan, naitanim na natin siya sa kanyang bagong training pot. Ayan, dito natin siya papalargahin muna guys. Bali, itong cuttings natin na to ay hindi mo natin siya gagawing bonsai material, bagkus gagawin mo natin siyang mother plant natin. Para paglaki guys nito, kukuha na natin siya ng cuttings para sa ating propagation at doon na tayo gagawa ng mga bonsai materials. Kaya update ko pa rin kayo sa part three nitong ating Chinensis Juniper cuttings.